So hi mga bay, magandang araw sa inyong lahat, no? So for today's video mga bay ay papalitan ko yung aking kadina kasi ano na to, naputol, no? At saka ayan, no? So yung ginamit ko ay ano to, yung ginamit ko na kadina is temporary lang. So yung ginamit ko dito ay dinugtungan ko lang siya kasi naputol. Ito talaga yung kanyang original na kadina, ayan, no? So putol na siya. Tsaka ngayon ay papalitan natin siya ng bago at saka bago natin siya papalitan mga bay, no? So itong ano, mga ito nakikita nyong dumi, ito eh, tatanggalin muna natin daw, lilinisin natin. At saka meron akong nabiling ano dito, no, pangtanggal ng ano niya, dumi. So first time ko pa rin gumamit nito. Try natin kung gumagana ba tong ano na to, no? Saka meron siyang brush na pa ano, padala. So ayan. So lilinisin natin saka so ayan mga bay, no? So bago natin simulan yung ating video tutorial, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at saka hit na rin yung ating notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na aking i-upload. So ayan mga bay, no? So bago lahat ay tatanggalin natin to, itong tools na to, ito, ito, no? Ito is kailangan natin dito ng anong tools, twelve millimeter na socket type para matanggal natin tong sprocket niya. Ayan, twelve millimeter. At syempre tatanggalin natin at saka luluwagan natin to, ito, itong kanyang para sa ano niya, sa adjuster ng kanyang kadina. At saka ito is ano to, ten millimeter. No, ten millimeter. Tatanggalin muna natin yan. Ayan. So tanggalin muna natin. Ayan, dito dalawa yan. Ito is apat. So tatanggalin ko muna nga mga bay ha. So ayan mga bay, no. So natanggal na natin tong ano niya, dalawang tornilyo. Ito na, no. Yung kanyang cover. So ayan, no, sobrang dumi na rin. So lilinisin natin yan mamaya gamit itong engine degreaser. So Hindi ko pa na, hindi pa naman ako nakatry ng ganitong ano, produkto. So nakita ko lang rin to sa online. Pero try natin, linisin natin to kung totoo ba yung nasa online o baka na-scam tayo nito. No? Meron niyang padalang ano, padalang brush. Saka ito yung bagong ano, kadina na bili natin sa online, syempre sa Lazada. So ayan no, so Otaka chain sprocket. So yung sa ano pala mga bay, sa Wave one two five ay ano to, thirty-six teeth. Tapos yung sa kanyang, uh, sa likod niya is thirty-six teeth. Yung dito sa harapan ay fourteen teeth to. Ito. No? So itong dalawang tornilyo yung kailangan natin itong tanggalin gamit yung twelve, uh, ten millimeter na tools na socket type ito. Ayan, tatanggalin natin yan. Yan, dalawa. Para mapalitan natin tong fourteen teeth na kadina. Ito is thirty-six teeth din to. Ayan o. No, ito yung kapag ka, yung naputol siya at saka dito yung kadina, no, naipit o na nasira. Pati na rin yung mga ano nyo, tornilyo. Nasisira na rin, no. So ayan, no, gas-gas na gas-gas. So buti na lang is hindi masyadong malakas yung ano natin takbo. Nasa ano lang tayo, nasa twenty K P H lang yung takbo natin. So hindi siya masyadong ano malakas. So hindi tayo nasaktan. So tatanggalin muna natin yung tornilyo na to, dalawa. Saka linisin natin. So ayan mga bay, no. So na ayan, testingin natin to kung talagang totoo ba yung nasa advertise nito. No, ito, ito. Ito lang. Ayan, spray natin. Parang ganun lang yung ano nito, instruction kung paano siya gagamitin, no. So tatanggalin natin, try natin kung hindi ba tayo na scam sa produkto na to. Ayan, ha. Tapos brush. Yan, ito brush. Brush your teeth. Kasi walang tagahawak sa camera, so yan muna natin. Try natin tanggalin kasi lalong hahaba yung video natin kapag pinakita ko pa sa inyo kung paano natin siya tinanggal yung mga kalawang, yung dumi pala. So ayan mga bay, no. So para malinis natin siya ng maayos pala ay kailangan tanggalin natin to, itong sprocket na to, no. So kung wala kang tools, gagamit ka lang ng ano, socket type na gaya, kagaya nito or kung ano yung meron sa inyo dyan. So yung kailangan mo lang is ikambyada mo siya para para siya yung magkontra sa ano mo, sa ano ba yun, sa Tagalog, no. Siya yung kukontra at saka hindi ka mahirapan sa pagtanggal nito, no. Madali lang naman to. Ikot mo siya pa kaliwa.
Ganun, no. Ito is niluwagan ko na to. Ikambyada mo lang to para hindi ka ma, pagka nagdi-D I Y ka tapos walang tagahawak kasi sasabay yan sa ikot kapag di mo to ikinambyada. So ayan. No? So i-ano natin siya, tatanggalin natin para malinis natin ang maayos yung sa ilalim, no? Dito, itong dalawa, dalawang tornilyo na to. So hindi naman to mahaba, yo, hindi naman mahaba yung tornilyo na to mga bay. So madali lang siyang maluwagan, oh, ayan, oh. Ayan. Tsaka itong ano niya, lock, ayan, ikot mo lang siya ng ganito. Wala kasing tagahawak. So ayan. Itong ano niya, lock, kailangan meron siyang ano guide, oh, yung guide na to, ay yung guide na to, ito yung sundan mo, ikot mo siya. Tapos i-ano mo siya, idiin mo siya dito para mahugot natin siya palabas. Ayan. Teka lang. Wala kasing tagahawak sa ano natin, no, sa camera. Ayan. Ano natin. Basta ito, ito, ito yung guide niya. Ito naka ano na to, naka naka ano niya, naka so naka ano na yan sa guide. So kailangan mo lang siyang ano, hugutin. Ayan, oh. Yan, ito yung sinasabi ko. Ayan. Yung itong may ngipin, so dito mo siya i ano sa may guide niya para mahugot. Linisin natin to mga bay, oh. Ayan, sobrang dumi na. Tsaka pwede na natin tong hilain, ayan, oh. Pwede mo nang hilain, tanggalin yung ano niya. Pwede mo na siyang tanggalin yung kanyang sprocket. Ayan, tanggal na. No, so sobrang dumi na talaga niya mga bay. So ilang ano na to, ilang siglo. Siglo ba naman? Ilang tika, ilang dekada na siguro to nung hindi nalinis. Ang una pang may-ari, yung nagunang may-ari sa akin. So ngayon kailangan natin tong linisin, no. Try natin, oh, ito, gamitin natin tong nabili natin sa online para matanggal yan siya. So yan.
Katuod silang balay.
Ano, so brush natin siya. Ayan. So i-ano natin, i-ano ko sa i-update ko kayo mamaya mga bay, no. So ganun lang siya sa pagtanggal ng ano niya, ng sprocket niya dito sa bandang harapan. So natanggalan natin 'yon. So yung kulang na lang is itong nasa likod, no, yung thirty-six tang niya. So ito. Ayan. So ayan mga bay, no. So na ano na natin siya, nalinis na natin siya ng konti lang yung natanggal nating dumi, pero at least na ano na siya, nakita na yung kanyang ano ba, bakal ba, no? So ayan, no. At saka tanggalin natin tong sprocket niya sa bandang likod gamit itong ating ano twelve millimeter na tools. Teka lang. So twelve millimeter na tools yung kailangan natin dito mga bay. Ito is niluwa, niluwagan ko na kasi to, no? Ito twelve millimeter. No? twelve, oh, ayan, oh, twelve. So twelve millimeter yan, no? So kailangan natin siyang luwagan. Kapag ka, ano kayo mga bay, nahirapan kayo nito, is pwede kayong pwede nating i ano to, ikabit uli dito. Kasi normal lang yan sa mga ano, kapag ka matagal na na hindi nabuksan o na nawagang tornilyo is normal lang na mati, medyo matigas tong dito, dito sa parte na to. So i-ano mo siya sa same sa ano sa maliit na sprocket, i-ano natin siya, ikambyada, no? Para pag-ikot natin pa kaliwa is may pipigil sa ano natin, sa ikot natin sa ating tornilyo para hindi siya ano, para matanggal natin. So yun, no? So ilikot mo siya pa kaliwa. So pa kaliwa yung ikot. Ayan. So eh, niliwagan ko na kasi to kanina, no? So ayan. Ito yun, no, nasira yung ano niya. Kailangan nating, parang kailangan na natin tong pa ano, papalitan ng bagong tornilyo kasi pati rin dito on sira. Gawa ng pagkaputol ng kadina na dito sumayad. Ayan. Dito naipit yung kadina. So yung isa naman dito. Ayan, apat kasi yan, no. Sa mga naka Wave one two five X R M, magkapareho lang sila ng sprocket, no, thirty-six tang at saka yung sa harapan ay fourteen tang.
Ayan, tatanggalin natin muna ito mga bay ha. So ayan mga bay, no? So natanggalan natin yung apat na tornilyo niya sa likod na sprocket. Ayan. So natanggalan natin yan. Ito. Yung apat is natanggalan natin. So yung sunod nating tanggalin dito mga bay, itong kanyang axle. Luwagan muna natin to. So ito is fourteen millimeters at saka sa likod ay ano to, seventeen, seventeen millimeters. Tanggalin natin yan para ma ikabit na natin yung bagong sprocket niya dito sa likod at kadina. Tanggalin muna natin mga bay. So yan mga bay, no? So natanggal natin yung kanyang axle, no? So ito yung sinabi kong seventeen millimeters na ano, tornilyo, ito is fourteen millimeters dito. At saka yung kadena niyang luma ay tinanggal ko na rin, no? So yung lock niya ito. Ito. So itong ano niya is ano na to. Kailangan lang natin siyang tanggalin kasi natanggal natin yung tornilyo. Pero dito natin siya sa sa baba. Ibaba muna natin. Ayan ba ha? Oh. So ayan. So ayan mga bay, no? So tatanggalin natin yung mga dumi nito kasi na madumi na rin. So saka ito yung bago nating ano, kadena mga bay, oh. I-unbox natin yan mamaya at saka install natin dito yung bago. Okay lang. So ayan mga bay, no? So ito yung bago nating ano, set na kadena yung, so kailangan pala kapag nagpalit tayo ng kadena at saka sprocket, kailangan is buo yan set sa likod at saka sa harap. So ito yung sa likod niya, no? So thirty-four teeth. At saka yung sa harapan ay ano to, fourteen teeth. So ayan. So dito natin to ilagay. So dito natin siya i-install, no? At saka kailangan natin ng pangputol sa kadena mga bay para hindi masira natin yung ano natin, kadena, no? Kailangan natin. So kung wala kayo nito is kailangan yung bumili kasi mura lang naman to, nasa one hundred ten peso lang to. So para mas madali kasi siyang maputol para makapag-adjust tayo ng kadena natin. So ayan, so install natin itong una, no? Kailang. So ayan, oh, ayan. So sa pag-install nito mga bay, eh, ayan lang, simple lang sa kung paano natin siya tinanggal kanina. Ay, ayan oh. So ayan. So ikot, i-ano mo lang siya, i I-shoot mo lang siya sa ano, sa groove, yung sa guide niya, ayan o. So ayan. Diba? So plug and play lang siya. Tsaka yung sunod niyang i-install natin ay yung kanyang lock, no? Teka lang. Ito yung lock. <laughs> Ayan o. So yung sunod niya is ito. Kailangan nating i, di ba nakaano siya ganon. So ikot natin siya ng pag ganito. Ayan. Eh. So wala kasing tagahawak sa video natin mga bay. So kailangan natin siyang ano, ganyan ano lang. No, so i-adjust natin tong ano niya, ito. Kailangan ma magka ano sila eh, magkatugma para mataga, malagay natin tong kanyang tornilyo. Teka lang ha, mga bay. So yan mga bay, no. So kailangan pala itong kanyang lock. Ayan, ito is hindi mo siya ipasok ng sagad. Kasi pag pinasok mo siya ng sagad, ayan, pag ganyan, hindi mo na siya ma-adjust. Kailangan i-atras mo siya ng konti. Ayan, para maikot mo siya. At saka itong sprocket na to, yung i-ano natin, iusog. Ayan. Ayan o. So, ayan o. Goods na yan. At saka i-install natin itong kanyang tornilyo dito. Ayan. Ayan na. Kailangan. Ayan o. So, ayan. So, naipasok na natin, no? Oh. So, ayan mga bay. Saka yung isa dito sa ano, ilalim.
Ang kalab-lab mangyud anang nawe.
So, higpitan natin to mamaya mga bay, no? Install naman na natin tong isa, yung kanyang thirty-six teeth na ano sa bandang likuran niya. Ito is yung maliit kasi ito eh, yung nasa bandang harapan. Ito yung fourteen tang. Ah, fourteen tang naman, <laughs> sorry. fourteen teeth pala, no? So ayan. So hindi mo siya masya, hindi mo siya isagad itong kanyang ano, washer hanggang dito lang oh, yung may ano niya dito lang oh. Ayan, diyan lang para ma i, itong ano maliit na to is iusog mo lang siya, hilahin mo siya ng konti para ma ano yung sa butas ng ano niya, tornilyo, ma mag ano sila, mag katugma. So ayan, yung susunod natin is ito, no? Ito na yung susunod nating install. So madaling madali lang siya mga bay kung marunong ka na sa pagtanggal, kung paano nun siya tinanggal. So ganun lang yun yung pag-install. Kaya ha.
Ah, hala kasi anong box. So ayan. Hmm. So yung mga ganitong sprocket ay magkapareho sila ng X R M one two five. So ayan. So ito is, ayan, kung makikita nyo is nalinis na natin siya ng medyo ano na siya, hindi kagaya ng gani-, kanina na ano siya na maruming marumi. So ngayon, ilagay na natin yung mga tornilyo dito at saka higpitan natin itong apat na tornilyo na to. So ayan. Katapos niyan ay ibalik natin siya sa kanyang hub, no? Pagkatapos ay i-install natin tong kanyang kadina. So ganun lang siya mga bay. So yung last natin is yung sa pagkabit na lang ng kadina at sa pagputol at pag-adjust. Teka lang, i-install na natin to, higpitan natin. So ayan mga bay, no? So ito na yung ano natin, bagong kadina. So naibalik na natin, na-install na natin yung sprocket niya sa bandang harapan at sa kanyang sa bandang likuran. So kailangan lang natin, ayan, ito yung ano niya, plastic. So kailangan lang natin ay hahanapin yung lock. So saan yung lock nito? Kailangan, sayang kasi pag na ano, nadumihan. So yung lock niya ay nasa kabila siguro. Baka nasa kabila. Ah, ito. So ito yung lock niya, no? Tanggalin natin siya para ma maikabit natin siya dito. So tanggalin muna natin tong lock. Yan lang naman to siya mga bay sa pagtanggal. Itulak mo lang to pag ganun para matanggal natin. Tanggalin ko muna mga bay ha. So ayan mga bay, no? So, so para sa mga hindi pa marunong magtanggal ng lock niya, so gamit ka lang ng pliers. Tapos itulak mo lang siya na ganun lang. Teka lang mga bay ha. Hmm, yan. No? So natanggal na natin, oh. Yan. Back. So dapat tulak lang to. Oh, so ayan, ganun na siya sa pagtanggal mga bay. Saka install na natin to. Install na natin ha. So ayan mga bay, no? So na dito natin siya. So tatansyahin natin yung kung ano kataas yung puputulin natin. So puputol tayo ng dalawa. Dalawang ano. Dito natin siya puputulin, no.
So, ayan, oh. So tapos dito na lang tayo mag-adjust sa kanyang ano. Ayan. So dito, ito yung puputulin natin. So dalawang ano lang yung dalawang ngipin lang yung tatanggalin natin mga bay dito. So kailangan natin dito ay itong pangputol ng kadina. Kasi pag wala ka nito, ano tayo, matatagalan tayo sa pagputol. Kailangan natin na. Ano natin. Ayan. So ayan. Mas madali lang kasi to pag may ano tayo mga bay, pangputol. Ayan o. Uh. Uh.
Yes? Yes?
Uh. Ah. Kasi pag wala kang pangputol dito mga bay, yung gagamitin mo ay i-martilyo mo siya, tapos masisira yung ano niya, masisira yung ngipin. Ay, ano bang tawag nito? <laughs> Basta masisira siya kapag wala kang pang ano nito, pang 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 ano, pangtanggal sa kadina. Mas maganda meron. Ano. Kailangan nakas ayan. So ayan. Back. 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 Ayan. Ayan eh. Kunti na lang. Parang ano eh, mahaba yung ano natin video. Ayan o, oh, tanggal na. So ayan na, tanggal na yan mga bayaw. Ito. So, ayan natin. Mas madali siya kapag ka meron ka nitong pangputol ng ano. Kasi pag wa, wala, eh, mahirap. Ayan. So dito tayo. Saka sa paglagay ng kanyang lock mga bay, no, dapat naka position siya ng ganito. Ganito. Ganito siya mga bay ha. Ayan. Dapat nakaharap yung ano niya, lock dito, na, nasa ano, labas. Nasa labas yung lock niya, ayan. Para hindi ka mahihirapan sa pag ano nito, pag sa pag ah, tanggal kung sakaling magpalit ka ng
Ay, parat.
mga bagong ano kadina.
Parat ni oy. Dili na nimo gas nimo hani.
Tapos ito lang oh. Oh, ayan, okay na.
Yan, goods na. Tapos kailangan lang natin i-adjust yung ano niya dito. Dito tayo mag-adjust kung gaano ka higpit dito. So, kailangan dito ito. So ayan mga bay, no? So na ano, na kumpleto na natin sa pag-install yung ating buong set ng kadina. So ayan, no. So ensure nyo lang mga bay na dapat nahigpitan nyo yung mga tornilyo na to para sa safety natin. Ito lahat. Lahat na lahat ng mga niluwagan nyo ay dapat ano siya, nakahigpit na. At saka yung play is mayroon siyang medyo mataas pa yung play niya. So parang kailangan ko pa siyang ano, i putulan pa siya ng konti. Pero i-observe natin siya kung ano yung ano niya, performance. Tsaka natin siya putulan ng siguro isa, siguro isang ngipin yung putulan, uh, puputulin natin para ano, ma-set natin. Saka naka full adjust na tayo dito sa kanyang ano, dito. Full na. Ayan, naka full na yan lahat. So habang ginagamit natin to is luluwag siya uh, over time at saka yan lang siya mga bay, no? So susundan nyo lang yung ano procedure kung paano natin siya binaklas at saka paano natin siya pinalit. So ayan lang. So ayan mga bay, so hanggang ganun lang, uh, hanggang doon lang yung ano natin video. At saka kung bago ka pa lang sa aking <laughs> YouTube channel mga bay, so kung ngayon ka pa lang napadpad, huwag niyo pong kalimutang ano, isuportahan yung maliit nating YouTube channel para kung meron tayong mga bagong video na i-upload ay ma-notify kayo at saka i-hit na rin yung ating notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na ating i-upload. So yan lang. So mahirap talaga maging mekaniko, marumi yung kamay natin. So yun lang. Ingat kayo palagi at God bless sa inyo lahat.